Magandang umaga po mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay sa Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa mga kababayan at mga taga-subaybay natin, mga O F W, mga kapatid na nasa iba't ibang panig ng daigdig. Nandito na naman po ang inyong lingkod, ang Jas Vlog, at muli na naman tayo magsasama-sama ngayong umaga, Abril twenty-one, araw po ng Lunes. Meron po kami isi-share sa inyo sa umagang ito. Kung napanood nyo po yung video mga kababayan na intro natin yung dun sa simula, yun po yung nangyari sa Myanmar, sa Thailand, na isang napakalakas po na lindol. Magnitude seven point seven kung hindi po ako nagkakamali. At dahil po sa lindol na yan mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, ay umabot po sa isang libo mahigit ang nasawi. At nasa one thousand seven hundred naman po ang sugatan. Habang sampu naman ang nasawi sa Bangkok, Thailand, mga kababayan po namin at mga kapatid. Ito po ay uh, napabalita sa lahat ng mainstream media noong Marso twenty-nine. Pero hindi po yun ang pag-uusapan natin, kundi itong isinagawa po sa loob ng Iglesia Ni Cristo na paglingap sa mga kababayan po natin, mga Pilipino po sa bansang Thailand, na doon nga po sa naging sentro po ng napakalakas na lindol sa Myanmar. Sa lahat po kasi ng pagkakataon, may kalamidad man po o wala, ang Iglesia Ni Cristo po ay nagsasagawa po ng lingap sa mga mamamayan sa loob at sa labas ng bansa. Ibig sabihin, hindi lang po sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang panig ng daigdig. At yun nga po, yung nangyari pong malakas na paglindol sa Myanmar, sapagkat napakarami po ng mga kababayan po natin na nagtatrabaho doon, pangunahin na po yung mga guro, mga teacher sa Myanmar ay nilingap po ng Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan po ng pangunguna ng pamamahala. Panoorin po natin ang video ito na ito po ay hinalaw natin sa Net twenty-five sa Mata ng Agila para makita natin at masilayan po natin yung ginawang paglingap ng Iglesia Ni Cristo sa mga kababayan natin na mga O F W sa Myanmar. Ito po yung video mga kababayan.
Sa tumamang seven point seven magnitude na lindol sa Myanmar, libo-libong bilang po ng mga residente ang nasawi. At maging ang mga kababayan po natin doon na O F W na apektuhan ng matinding lindol. At dahil po dito, ang Iglesia Ni Cristo agad na nagpaabot ng tulong sa mga kababayan nating apektado ng lindol. Narito ang report.
March twenty-eight ng taong ito, nang niyanig ng seven point seven magnitude na lindol ang bansang Myanmar na naramdaman hanggang sa Thailand. Dahil sa matinding pagyanig, bumagsak ang mga gusali, nasira ang mga tulay at nagkabitak-bitak ang mga kalsada sa iba't ibang bahagi ng Myanmar. At ang pinakaapektado ay ang Mandalay, na ito ang pangalawang pinakamalaking lungsod ng bansa na may mahigit one point seven milyong residente. Kabilang narito ang mga kababayan nating Overseas Filipino Workers o O F W doon. Kaugnay nito, ang Iglesia Ni Cristo ay nagpaabot ng tulong sa mga naapektuhang kababayan natin sa naturang bansa. Pangunahin na ang mga Filipino teachers na nagtuturo sa Mandalay. Hanggang ngayon sila ay walang trabaho at marami pa rin sa kanila ay walang sweldo dahil sa kahirapang nararanasan ng bansa. Ang Lingap sa Mamamayan o Care for Humanity sa pakikipagtulungan ng Felix Y. Manalo Foundation ay ginanap sa Yangon, Myanmar sa Best Western Green Hill Hotel at bago isagawa ang paglingap sa mga O F W ay nakipag-ugnayan muna ang Iglesia Ni Cristo sa Philippine Embassy sa pamamagitan ni Chargé d'Affaires Chief of Mission two sa Myanmar na si Ginoong Angelito Nayan. Sa atas ng Executive Minister na si kapatid na Eduardo V. Manalo, pinangasiwaan ni District Supervising Minister kapatid na Alan Gomez, kasama sina kapatid na Adriel Magpili at kapatid na Jerome Emor Bunye, mga ministro sa loob ng Iglesia Ni Cristo, ang paglingap sa mga gurong biktima ng lindol.
Sa lahat po ng namumuno ng Iglesia Ni Cristo, kami po uh, bilang representante ng mga Pilipino na galing sa Mandalay, kami po ay lugod na nagpapasalamat sa pagtulong niyo po sa amin. Lalo na ngayong nakaranas kami ng hindi inaasahan at saka traumatic na experience. So, sampu po ng mga kasamahan ko na taga Mandalay, mga Pilipino na taga Mandalay, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa Iglesia po ni Cristo. Maraming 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 salamat po at hindi niyo po kami pinababayaan.
Ang ganitong assistance program ng Iglesia Ni Cristo ay patuloy na isinasagawa saan mang panig ng mundo bilang pagsunod nila sa kalooban ng Diyos na tulungan ang mga kapwa nangangailangan.
Maraming maraming salamat Kapatid na Eduardo V. Manalo.
Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
So yun po yung napanood natin mga kababayan, yung tungkol nga po doon sa isinagawang paglingap ng mga kababayan nating O F W na nasalanta sa Mandalay, Myanmar. At uh, katulad nga po ng sinabi namin kanina po, kahit saan po, basta't may mga nangyayaring mga kalamidad o kahit walang kalamidad, ang Iglesia Ni Cristo po ay laging nagsasagawa po ng paglingap sa mga mamamayan. Saan man po sulok ng mundo, kung may mga nangangailangan, nariyan po lagi ang Iglesia Ni Cristo na nagpapaabot ng tulong, katulad nga po ng isinagawa po sa Myanmar. Ito po ay uh, isinishare po namin sa inyo mga kababayan at mga mahal po namin taga-subaybay, hindi para ipagmalaki, kundi para ipakita po sa inyo na ang Iglesia Ni Cristo po ay concerned sa mga nangyayari, lalo na po pagka may mga nangangailangan ng tulong. At lagi po yan na isinasagawa ng Iglesia Ni Cristo. Marami po kayong napapanood siguro sa news, lalo na kapag kayo ay nakatutok sa programa ng Iglesia Ni Cristo sa I N C T V o kaya sa News and Updates o kaya sa Net twenty-five, ay lagi pong nagbabalita po dyan ng mga pagtulong na isinasagawa po ng Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan po ng lingap sa mamamayan. Hindi lamang po dito sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang panig ng daigdig. So mga kababayan, yung mga madami po kasing may mga nang, nambabatikos, nambabatikos po sa isinasagawang ito ng Iglesia Ni Cristo. Yung mga nambabatikos naman, wala naman pong ginagawa. Marami pong umuusig, kumukwestiyon sa isinasagawang ito ng Iglesia Ni Cristo, pero wala naman silang ginagawa. Wala <laughs> naman silang maipakitang ginagawa. Eh, siguro ang dapat na gawin ng mga taong ito sa halip na batikusin, eh, bakit hindi na lang po gumawa ng paraan din para makatulong sa mga kababayan po natin na nasalanta o naapektuhan ng mga kalamidad, katulad nga po na nangyari sa Myanmar. So yun lamang po mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay yung aming maisishare po sa inyo ngayong umaga. At sana po kung nagustuhan nyo naman po yung ating ibinahagi ngayong umaga, kung anumang oras po kayo datnan o mapanood nyo po ang video ito, ay pakishare na rin po sa iba, paki-like and paki-subscribe na rin po. Muli po, Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik niyo po sa amin. Ito po ang inyong lingkod, ang Jas Vlog. Muli po bumabati po sa inyo ng isang napakagandang araw at lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.